Pag sinabing bakasyon, ang unang-unang pumapasok sa ating isipan ay travel, gala, at ang paborito ng mga Pinoy, ang outing. Sa mga hindi pa sigurado kung saan pupunta ngayong bakasyon, isang resort na ito sa mga choices na pwede mong puntahan upang magalis ng stress, mag-relax at mag-unwind at mag-enjoy. Yan ang ibibida sa atin ng resort na ito, ang
Welcome to Biggy's Resort!
Ang Biggy's Resort ay matatagpuan sa Barangay Salvacion, sa bayan ng Rizal. Sa mga gustong puntahan nito, kung galing sa mismong bayan ng Rizal, mahigit sampu hanggang dalawampung minuto ang ilalaan mong biyahe papunta rito. Hindi naman problema ang biyahe sapagkat maayos at simentado na rin ang mga kalsada rito. Kaya naman, safe kang makakarating sa iyong paroroonan mga ka-T V.
Paano po kayo nagkaroon ng idea o saan ba nabuo yung idea na magkaroon kayo ng resort na ganito at itinayo 'tong resort na 'to?
Ah, kasi ngayon sa Cavite na kami umuwi.
Mm.
Pero dito talaga ako pinanganak, dito ako lumaki, dito lahat.
Mm.
Tapos yung husband ko sa Cavite, so dun na kami nanirahan.
Mhm, mhm.
So yung time na yun siguro mga twenty mga twenty fifteen, na-realize ko yung mga bata parang ayokong i-uproot sa Mindoro.
Opo.
Gusto ko uwi sila dito.
Hmm. Mhm, hmm.
Eh, since mahilig naman sila sa mga ilog, sabi ko 'di nagkataon naman meron namang maliit na property na ganito, so yun.
Opo. Hmm. Hmm.
Tapos itong resort na 'to, hindi naman talaga siya for business purposes. For ano talaga, family, oo, oo.
Pang family. Hmm, staycation. Hmm, parang gano'n.
Oo, eh, nagkataon lang na nung ginagawa 'to, hindi pa siya halos tapos.
Mm.
Parang may isang nag-inquire ng wedding.
Hmm, so nagustuhan po yung place niyo?
Siguro, oo, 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 oo.
Mostly gano'n kasi yung nangyari. Hmm.
Tas after nun, yun parang sa wedding naging ano, nagkaroon ng naging parang naging venue siya for weddings, tsaka sa mga ibang events, mga
Hmm. Hmm, opo.
Hindi lang daw negosyo ang kanilang dahilan kung bakit ay tayo ang resort na ito. Ang isa rin sa kanilang dahilan ay magkaroon sila ng isang lugar na pwede nilang balik-balikan kung kailangan nilang mag-refresh mula sa syudad.
Nag-pandemic kasi nung time na yun.
Opo, opo.
So, hindi kami nag-open ng After mga ilang years din, tapos nauso yung outdoor. 'Di ba naalala mo yung bawal sa mga oo, oo.
Hmm, opo, opo, opo. Kasi bawal tayong maglabas, eh.
So naging ano siya parang private ano na lang, ah, event.
Hmm, mm.
Parang, um, kunyari isang pamilya lang. Kaya mula nun, ah, naging ano na lang siya, parang parang private, um, stay na lang yung nangyari dito.
Mm.
Bukod sa pagmasdan ng ganda ng kapaligiran, ang goal ng kanilang pamilya ay makatulong sa bawat pamilyang pumupunta rito ay magkaroon sila ng peace of mind. At syempre, magkaroon sila ng bonding with the family.
Kasi yung family namin before, gustong-gusto namin lagi ng yung aalis as family ta's maliliit pa sila.
Hmm. Ah, opo. Hmm.
Sama-sama na kami. So yun din yung naging idea ko na gusto ko rin maka-serve sa mga family. Yun din yung idea ko na gusto ko magkaroon ng isang lugar para sa pamilya din, oo.
Hmm, mm. Ah.
Ngayon hindi kami nag-open for yung iba-iba, yung, ah, I mean one at a time.
Opo, opo.
Isang isang group sa at a time lang para maramdaman nila yung yung privacy.
Hmm, hmm. Hmm. Hmm.
Nung una, for family lang talaga.
Pamilya talaga siya.
Tapos yung bandang huli gusto ko maramdaman din ng ibang pamilya yung privacy, tapos yung na sama-sama sila.
Opo. Ah, na sama-sama. Opo.
Kasi 'pag maraming tao distracted ka talaga.
Opo.
So kung saan-saan. Pero unlike yung kayo lang isang family yung
Ah, so dun po siya nagkaroon ng idea na tatayo ako nito kasi nga gusto ko yung, ah, maging komportable yung family ko.
Oo.
Hindi lang yung family ko na sa side niyo po, kundi po sa lahat.
Oo. Oo, oo, oo.
Hmm, okey.
Sa mahigit apat na taon nang magsimulang buksan ang resort na ito, na-maintain pa rin nila ang ganda ng kapaligiran. Maraming puno, kaya ang resulta, malamig ang simoy ng hangin. Bagay na bagay ito sa mga nature lover.
Ano yun sir, meron kayong side talaga ng sa family niyo na interested sa mga resort?
Hindi po, kasi po ang father ko po ay dentista.
Hmm.
Ang nanay ko naman po, meron po siyang maliit na damitan.
Mm, hmm.
Tapos po, ah, dahil nga po sa kagustuhan niya ng mother ko na ilapit kami sa Mindoro, nag-decide sila ng father ko na magkaroon ng maliit na rest house supposedly, hanggang sa na-develop na lang po siya sa resort.
Mm. Mm.
From small resort na dapat, ah, ano lang, yung pang family bonding, naging ano na po siya, um, mas para sa masa ng mga taga Rizal na makapunta po sa magandang lugar na hindi masyadong gumagastos ng sobrang laki kasi yun po talaga yung goal ng parents ko na
Mm. Mm. Masa na.
Yung dati ba sir, yung ganito na ba talaga siya nung umpisa pa lang?
Hindi po. So, dati po, maliit, isang kwarto lang dapat yan.
Oo.
Tapos yung pool, ah, yan nag, through the years na lang po nagkaroon ng development, nakitaan ng konting.
Parang improve-improve na lang gano'n.
Opo, opo.
Ah, okay. Pero itong pool sir, ah, ito na talaga siya.
Opo, yan po yung initial na pool na talaga.
Mm.
At para masulit ang staycation mo sa loob ng resort, ang Biggy's ay hindi pa huli sa ganda ng kanilang accommodation. Meron silang iba't ibang klase ng private room para sa kanilang mga guests. Hmm, at take note mga ka-T V, walang limit ng araw kung kailan mo gusto mag-stay rito.
So, ito yung kanilang ah, family room dito sa BIGGY'S Resort. So, ang luwang ng space. So, meron silang ah, apat na bed na pwede ninyong higaan. So, ayan, sa bed naman nila guys, meron silang dalawang tao ang pwedeng kumasya o humiga, no? At saka, oh, ang lambot din ng kanilang ah, bed, no? Ang foam niya. So, very comfortable kapag ah, nandito kayo, nakahiga kayo. So, pang family talaga siya. And yan, maganda rin yung bintana, maliwanag. And uh, yung kanilang kortina ay red and white, no? Sobrang classic, ganda. And syempre, malamig naman yung loob. Ah, may aircon din sila. And ayan, kung malaki naman yung inyong family, kung mga ten to fifteen katao kayo sa inyong family, so pwede kayo magpa-add ng uh, foam, no? No problem here. So, ito na yung kanilang ah, family room dito sa BIGGY'S Resort. And ang nagustuhan ko dito guys, yung kanilang ah, comfort room. So, kapag ah, binuksan nyo itong switch, ayan. Pag binuksan nyo yung switch, automatic naman na magbubukas na yung ilaw at lahat na dito sa loob ng kanilang comfort room. At syempre, sa loob ng comfort room nila, meron silang hand washing, ah, yung bowl, at syempre, yung kanilang shower area.
Hindi lang family room ang meron sila rito. Meron din silang master bedroom for couples. At ang kagandahan rito, meron itong veranda na pwede mong tambayan. At mula sa taas, pwede mo nang pagmasdan ang ganda ng buong resort. At hindi lang yan mga ka-T V, kung naghahanap ng venue for your special event, meron silang function hall na pwede mong gamitin sa kahit anong okasyon. At syempre, sa mga gusto naman magpakasal, meron din silang malawak na garden for wedding venue. Hmm, so ano pang hinahanap nyo mga ka-T V? Sa BIGGY'S Resort, all-in-one na mga ka-T V.
So, meron po kaming private na kunwari family, small family gathering na gusto ng ng time outside ng city o kaya Maliit na bakasyon lang, pwede po yun. Meron din po kaming big, big events such as uh, wedding, debut, um, birthday parties po, mga ganun. Tapos nag-cater din po kami ng seminars. So, with food and drinks, so catering po. So, ito pong resort ay mo- ano po, um, very versatile naman siya. Kaya niyang i-cater po yung iba't ibang ah, kagustuhan ng tao.
Hmm. Mostly sir, ano yan, pagka pumupunta ba ito, mas, mas gusto niyo ng walk-in or booking, mga ganun?
Dito po mostly bookings po, so reservations po para kasi po pinakamahalaga sa amin hindi magkakasabay-sabay yung kumbaga yung private reservation, kayo lang talaga yung makaka-enjoy ng venue.
Booking. Ah. Hmm.
No po. Pero ang restaurant natin open po siya for for everyone.
Mas open.
Pero yung sa resort po, ah, mostly private po. Pero natanggap din po kami ng room bookings.
Hmm.
Ngayong darating na summer, likas na sa ating mga Pinoy ang humanap ng lugar na pwede mong puntahan upang mag-relax at mag-enjoy. At dahil minsan lang dumating sa atin ang ganitong pagkakataon, kaya naman i-enjoy mo na hanggat kaya mo pa. Malayo man ito sa kabihasnan, pero kung ganito naman kaganda ang iyong pupuntahan, mapapasabi ka na lang na it's all worth it.